Nay, pasalamat tayo sa Panginoon, Nay, dahil tuloy-tuloy ang pagbigay ng mga maintenance, no?
Lagi, uy.
Grabe.
Mas luya man sa ako ah.
Salute, salute po ako sa ating butihing sponsor na si Ate Nance Chino na tuloy-tuloy ang kanyang pag tulong kay Nanay Pilar at Tatay Bitzer. So malaking tulong na po ito, no? Salute you, Ate Nancy, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito, no? Sana ang Panginoon na lang magbalik, magsukli sa inyong kabutihan, no?
Ayan, good morning po sa lahat. Welcome po sa ating channel, Mr. J, the PWD, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. So ayan po, no, nais ko pong pasalamatan yung mga taong walang sawang nanonood sa ating mga uploads at syempre yung mga nag-sponsor, especially po kay Ate Nance Chen, no. Ito pong video na po ito po yung mga natulungan natin sa Mindanao at hanggang ngayon, kahit nandito tayo sa Daet, ay patuloy po nating ina-update sa pamamagitan po ng ating mga kasamahan sa Mindanao. Maraming salamat po kay Ate Nance Chen sa always na pagsuporta po ng ating mga vlog sa Mindanao. So muli po nating i-update ang dalawang matanda, no, doon sa Mindanao na ito po ay wala nang mga nag-aalaga, maski anak wala din. So ito po ay nagtitinda lang po ng balot si nanay at si tatay naman po ay may opera. So yan po yung buhay nila at ito po yung update, panoorin po natin.
Nay! Kumusta kayo dito?
Ah, maayo man. Naglugaw ni.
Unsay gikaon nimo?
Lugaw.
Lugaw lang yung kinain ni nanay, oh. Ito pala si Nanay Pilar, no? At si Tatay Bitzer. Kumusta man mo diri, tay?
Dili ka di oh.
Kumusta man ang imuhang kuan, tay? Operasyon, tay?
Ah, mao lang gihapon.
Dili pa mauli.
Dili pa gid mauli. Hindi pa babalik sa kuan niya kanakaraan.
Dili pa gyud mao.
Nganong naglugaw-lugaw lagi, nanay?
Lugaw <laughs> kay gihatag sa silingan nagkan mamahaw unta mi kanang
Na.
Gikan daw sa barangay hall ba, barangay hall.
utan ko dayon nagpalit kog tangkong gabi, gisubakan nako tinapa kay naa pa man tong tinapa hinatag ninyo duha ka buok. Akong gisubakan ang akong tangkong og tinapa.
Nay, nakabalik na kayo dito doon sa Pagadian, nakabalik na kayo doon?
Oo, kabalik na.
Napacheck up na si tatay.
Oh.
Month of sa July,
Kani petsa
July.
August, wala pa.
Wala pa.
Babalik pa kayo.
Babalik ka man.
Anong petsa, Nay?
15.
15? Ngayon, 15, malapit na.
12. 12 man to dito ko.
So, babalik kayo sa Pagadian para magpa-check up ulit sa August 15, no? Ngayong buwan.
Kumusta man ang pagbinta mo ng balot, Nay?
Ay, okay raman pero anam kaayo, uy, gamay kaayo akong halin kada gabi.
<laughs> Anam. <laughs>
Kunti lang yung binta mo?
Hinay kaayo. Oo, palit kuan gabi nahalinan ko upat ka buok.
Apat lang?
Oo, apat dahil apat ang balot, apat naman ang
Pinoy.
Pinoy.
Pinoy. Pero maayo na lang sa apat, mayroon akong kuan 30 kapin. Makaganansya man ko, tag 7. Ah, 28 ra di ay.
28 lang.
Oo, oo.
28 pesos.
O 28.
28 pesos lang yung ginansya mo kagabi.
Sa upat, gabi.
Paupat. Dapat.
Upat, 20 pesos, 28, 30 dala sa Pinoy.
Nya,
Tag makahat.
paano na yan pinagkasya yung bilihin ninyo ng mga pagkain at ulam?
Oy, ay, oo.
Wala.
Kulang yun.
Kaya na pa may quick sound ang tinapa.
Napay kwikchaw at tinapa diha.
Oo, naapay duha ka buok tinapa. Gisubakan nako katapusan na sa gautan mi kutsaw naapay duha ka buok. Hinay-hinay lang gud.
So ito lang lugaw mo yung sa nanay pamahaw.
Oh.
Na pa ba po daw
Ay,
Diha na lang na tayo eh.
Napa, oh, mao na lang na oh. Oh, katong
Dihatag.
oh, <laughs>
among hinay-hinayan kung wala na gyud mahimo, aw kuha na mi.
Ito yung nakaraang bigay natin oh.
Oo, anam-anam lang namo.
So binadget pala nila.
Oh, bakit? Uy, kay abi nimo ang kwarta kung naay sobra sa check-up, ipalit man namo sa among maintenance, parehas anang mga plaster, tag 100 ang isa ka, ang, oh, para ipahinlo, dayon ang tubig para hugas, tagkapin sa gatos, dayon iyang tambal, vitamins, sa high blood.
Oo. Maintenance sa operasyon ni tatay.
Ako sad mas labaw makud ako gastos ako maintenance.
Ikaw lang yung naghanap buhay.
Oh, ako lang. Ako lang. Minsan, ngayon, makabili kami ng ganansya na ako 100. Ibigay ko sa kanya ang bila na ko og 50 pesos ipalit og tunga sa kilong isda. Kay puol baya sa permi.
Amo amo sud ano oh.
Anong ulam nyo, tay?
Oh, tangkong gisuba kag tinapa.
Kangkong, may kuan sardinas, nilagyan ng
<laughs> Tinapa.
Oh, sardinas.
sardinas. Oo.
Oh.
Wala man mi makapalit pa is.
So ayan po yung pananghalian ninyo na, tay.
Oh, sige lang, basta ba mabuhi lang.
Yan lang. So okay man kang kuan man ka ha.
Makakita pa.
Okay ra man ka mo dire.
Ah, okay naman. <laughs> Ang bugas na mo ko na, wala na tahapit bugas.
Wala na kayong bigas?
Oo, gamay na lang.
Hansa na, wala na. Nasaan yung lagayan ng bigas?
Sige ba?
Wala na?
Ito na lang. Oh. Ito na lang.
Ito na lang.
Oh.
Ayan na lang.
Oh.
Oo.
So ayan yung bigas ni nanay, no?
Oh, maayo gani kay sus, ko maayo tag maluoy Ginoo
Konti na lang.
Kaon na, kaon na.
kuan.
Sige, kain ka, nay.
Kuan.
Ano ba yan? Panang kuan pa na? Pamahaw?
Oo, pamahaw, oo, lugaw.
Almusal? O anong oras na? Alas 11 na.
Ah, kana o maniudto sad ni.
Ito yung tanghalian nila. Tangkong na may sardinas. Oh.
Kanay. O, ana na siya.
Magkurog-kurog si nanay.
Oo, tungod sa nervyos na ko ba na ang oh, may nervyos.
May nervyos ka?
Basta mag-inom ko kape nga dunay kape. Kung gatas lang pure, dili gyud ko mag-inom.
Gatas na lang, nay. May binili kaming gatas, adult.
Ah, maayo.
Ha?
Oh.
Gatas na lang sa'yo.
Usahay magpalit man ko kanang tag isa kasi gani nga kuan, iduhaon nako na buntag o gabi.
Ayan na lang, huwag ka na lang uminom ng kape kasi masama yan sa inyong katawan.
Oh, hindi na. Oh, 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 kani.
Ha? Lalong-lalo na matanda na kayo. Kailangan pag-ingatan nyo yung mga katawan kasi kayo lang ang dalawa dito, walang nag-alaga sa inyo, kundi ikaw lang pa ang naghanap buhay.
Oh, oh, oh,
Kaya ingatan mo ang iyong katawan, Nay. Huwag kang magpa-kuan, ha?
oh, kana gyud ang pingan man gyud nako.
So, Nay, may bigas na naman kaming dala ulit, no?
Ay, salamat gyud.
At mga groceries, no? Ito po si Jason Katambay ang nagdala.
Luya si nanay ni mo sa katos ray dugo.
Ha?
Isa ra ka napa-check up ko kay luya
100 kay dugo.
Nag 100 na lang yung dugo mo?
man ko pod. Oh, 100 over 60.
Mao na imong
Mag-relax ka, matulog ka muna.
Oh, lagi yun.
Kumain ka ng mga galay.
Oh, galay, gani, tangkong.
Ito yung bigas, oh, bigas. Ay, bugas tayo, ha? Nay? Oh, may bigas tayo at grocery.
Salamat kaayo, amin ako, kuan. Mahuna-huna ba ko sa maluoy unta ko na ay finance di sa ako, kahuna-huna unta kay na ako na ipamal gatas na ako.
Mao na, Nay, magampo lang ito sa Ginoo pirmi, Nay. No?
Lagi og kuan akong tambal, mga maintenance na ako.
So, salamat po talaga, Tinancy, no? Nanalangin po sila na sana meron pong blessings na dumating po sa kanila, no?
Lagi uy, pasalamat ko kay wala gyud ko kalimti.
Salamat.
daghan kay siya gasto ng tambal sa kuan. Kuan duha ra man klase.
Salamat talaga tayo. Oh.
Iyaha kay maraming klase tambal
Daghang klase, vitamin.
Salamat tayo talaga kay Ate Nancy Chin, no?
Oh, salamat, Ma'am Nancy, sa tulong na bigay mo sa amin.
Na
Hindi mo kami nalimutan. Yun lang.
Gisingin ko pa siya mga ano na, malapit na alas 8. Tulog pa man. Dili sa nako tandugon.
So ayan, maraming salamat po talaga kay Ate Nancy na tuloy-tuloy ang pag-alaga at pagsuporta kay Nanay Pilar at kay Tatay Bitzer, no?
Oh, salamat kaayo, ma'am.
Dahil wala po sila, wala pong nag-alaga sa kanila kundi si nanay lang naghanap buhay. So ito yung mga binili, Nay.
Ah?
Naani gatas din nay ha, mga noodles, Nay.
Oh,
Kaon sa Nay, oh. Oh. Biskwit da, biskwit da, Nay. Nay kape para ka tatay. Mainom ka kape, tay?
oh, kapsi kape, ako gatas ko.
Kape na ako. Kaya akong pangay sa kuhan gata.
Ito yung ating kakuanan na itong gatas diri, Nay. So yun, Nay, ha. Adult, Nay, para sa iyo yan, Nay. Oh, para hindi ka na mag kuan.
Oh, kanila ki oy, dili na ko mag-inom og kape. Salamat, Ma'am Jane.
Nay, daghan kay ning dilata diri, Nay. Marami ang dilata at mga noodles, marami. Dinamihan ko na dinamihan po namin ng pagbili. Ha? So ayan, babalik kayo sa ngayong buwan, babalik kayo sa doktor.
Ngayong 15.
15. Nga.
Magpa-check up mi dito, 12 man.
May pera pa kayo?
<laughs> Yung na lang sa balot kung mayroon.
Walang natira? Walang natira, Nay?
Wala.
Wala, oy, palit man kog maintenance nako pod.
Paano maintenance tambal?
Sige.
Mga tambal nako, akong paliton yun siguro kay dili na man ko makabarog kung kuan, wala, di ko kainom sa akong mga vitamin.
Nay.
Murag una pa siya mamatay siguro sa kuha gyud.
Nay, pasalamat tayo sa Panginoon, Nay, dahil tuloy-tuloy ang pagbigay ng mga maintenance, no?
Lagi oy.
Grabe.
Mas luya man siya sa ako ah.
Salute po ako sa ating butihing sponsor na si Ate Nance Chino na tuloy-tuloy ang kanyang pag tulong kay Nanay Pilar at Tatay Bitzer. So malaking tulong na po ito, no? Salute you, Ate Nancy, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito, no? Sana Panginoon na lang magbalik, magsukli sa inyong kabutihan, no? So nakita po niyo po si Nanay pag kainom po siya ng mga kape, talagang
Murag lagsik-lagsik pag ano gamay niya.
oo.
Alagaan mo sarili mo, Nay.
Akong hinay na ko kaayo kung wala ko'y mga tambal giinom, wala na, dili na ko kapaninda.
O adto mo ron, Nay, ha, adto mo petsa 15, Nay, adto mo sa doktor, check up ulit kayo ha.
Oh, magpa-check up na lang po sa Salamat, salamat
Ito yung pera binigay ni Ate Nance Chin.
Check up po na ko ni siyang apel.
Ma'am Jean sa tulong mo sa amin. Ito, malaki na itong magamit namin kung magpa-check up at para gamot. Ang gamot ko yun, kinahanglan yun ko gamot yun.
Maintenance sa'yo.
Oo, maintenance na ako.
Kasi 100 na lang yung dugo ni nanay. You know?
60.
100 over 60.
Kailangan mo mag-relax.
Oo, relax gani.
Kayo pa ba na siya mauli? Alas 7 uli naman. Kay Mingaw naman di ako.
Matulog naman ko pagka
Salamat, salamat sa Panginoon na tuloy-tuloy.
Salamat, Ma'am Jean, sa tulong na bigay mo sa amin.
Oh.
Salamat kaayo, dako kaayo itong magawa sa aming buhay. Makabili na kami ng gamot, makabili kami ng ulam namin.
Ako na isang komedyahan nga. Atay mo una pa man kamamatay sa ako ah. Ako di niya.
Hindi kayo pababayaan ng Panginoon pag mag-pray lang kayo palagi sa Kanya, no?
Oo.
Dahil walang imposible sa Panginoon.
Kuya man po sa ako ah.
Yan lang, Nay.
Kuya siya.
Lagi.
So sana makatulong yan sa inyo, no? At pasalamat pa rin tayo na
Oo, salamat kaayo, Ma'am Gina. Malaki na itong tulong na gawa ibigay nimo sa amin. Mayroon na kami para pangbili ng gamot namin. Yan lang ang importante.
Check up.
So pagpunta niyo, ipa-check up niyo na lang si nanay, no?
Oh, pa-check up na lang.
Para matingnan. Para yung mga makarelax si nanay.
Oo.
So ayan.
Kapoy man kaayo akong lawas baya, pero kinahanglan yun maningkamot yun. Maayo bahalag gamay ra akong halin, basta naa ra gyud ko'y makuan. Makaganansya kog 50, okay na.
So ayan, maraming salamat po talaga kay Ate Nance Chin na tuloy-tuloy ang pagtulong. Maraming salamat sa Panginoon na hindi kayo pinapabayaan, no? So ayan.
Salamat kaayo, Ma'am Jean, nga sa tulong na ibigay mo sa amin. Malaki itong magagawa sa aming buhay. Hindi na kami magproblema para pangbili ng gamot. Kay mayroon na kami ipagbili.
Salamat kaayo.
Maraming salamat po talaga, no, kay Ate Nance Chin, no, sa walang sawang pagsuporta. Ang Panginoon lang po bahala magsukli sa inyong siksik at liglig na umaapaw ng mga blessings. <clears throat> Thank you po ng marami at muli po nating binalikan si Tatay Bitzer at si Nanay Pilar. So maraming salamat po sa inyo at shout out din kay Mr. G the PWD, ang chairman ng Team Kalingap. So ayan, tuloy-tuloy ang ating pagtulong kay Nanay Pilar at Tatay Bitzer. So maraming salamat po at God bless po sa inyo.
So ayan po, no, hindi talaga inaasahan ng dalawang matanda na merong blessings na naman po na dumating at dahil din po yon kay Ate Nance Chen. Maraming salamat again, Ate Nance Chen, sa always na pagsuporta sa ating mga beneficiary doon sa Mindanao. Salamat sa always na pag-update, no, sa pagtulong. Ayan, maraming salamat po. At si God na po ang bahala po na magbalik sa inyo ng siksik, liglig na umaapaw po na blessings po, no. At ikaw po ay malapit talaga sa mga senior, no? Talagang hindi mo sila makakalimutan, no? Binibigyan mo pa din sila ng tulong. Sana po mas marami pang tumulong sa ating mga charity vlogs, no? Para patuloy pa nating ma-update po ang ating mga beneficiaries at syempre yung mga napabahayan din po natin. Salamat din po sa ating mga kasamahan sa Mindanao, sila Boy Guy Vlogger, Vendor TV Vlog, Jarix TV Official, Jason Katambay, Ronel TV Vlogs, and Jude TV Vlogs, no? Pakisuportahan din po ang kanilang mga YouTube channel. Shoutout din po kay Ate Nance Chen, Ate Helen Sical, Ate Febe Velasco, Ate Pe Salazar, Ate Gracia, Ate Minda Lakso, kay Ate Mela Cipriano, kay Kuya Nalding, Ate Laura, shoutout po, marami pong salamat. Kay Ate Evelyn Makmak, kay Inday Ilongga, shoutout po. Kay Manay Terry, ayan, at sa lahat-lahat po, no, ng mga sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat po. At syempre sa Team Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Val at Edna and Kalingap Rab. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating upload. Sana po i-share po ninyo ito, pa-like, at syempre huwag kalimutan din pong mag-comment. Ayan, hanggang dito na lang po. It's me, Mr. J, the PWD, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. God bless. Thank you so much.